Hello mga ka-R V! Ayan guys! Good morning!
Morning! Excited kami ngayon guys kasi bibisitahin namin si Beshy.
Ayan, si Beshy Erica at saka si Beshy Chris and the rest of the family. Ayan guys, babiyahe kami ngayon, pupunta doon. Excited kami kasi isusurprise visit namin ang aming Beshy kasi it's been a while na hindi na namin sila nakikita.
Yes.
Ah, uh, ano na naman guys, isa na naman itong maganda-gandang pagtatagpo <laughs> ng mga magbebeshi teleserye.
Teleserye.
<laughs> So ayun guys, happy kami kasi ano, isa itong adventure kasi unang-una hindi kami magka-car. Tapos mag, naisipan namin na mahal na since na, kasi kapag pumupunta kami doon, nagka-car talaga kami kasi ang layo nga yama, ang layo nga naman.
Car. N L E X.
So ngayon, itatry namin mag-commute.
Commute!
Ayan guys, samahan nyo kaming mag-commute sa aming ano, biyahe papuntang Bulacan.
Bulacan!
Ano to, um, challenging kasi may mga bit-bit ba kami. <laughs> Excited ka ba, mahal?
Yes.
Yeah, diba? Isa, oo, diba?
Excited ulit ako mag-commute.
First time ulit namin guys mag-commute ni Mahal. Na dalawa kami kasi ang tagal-tagal na nun. So, ayun lang guys. Samahan nyo kami sa aming biyahe ngayon. Uh, at maya-maya alis na kami. Okay? Dyan muna kayo. So, ayun mga ka-R V. Ayan guys. Nag-aantay kami ngayon ng jeep sasakyan papuntang Divisoria. Kasi doon kami sasakay guys ng, ng bus papuntang Bulacan. Ayan. So, ex na kami guys ni Mahal. Ayan.
A few moments later.
Ayan guys, nakasakay na kami ng ano, ano ba tawag dito? E-bike. E-bike.
A few moments later.
So ayun guys, nandito na kami sa D V. Ayan. At papunta na kami guys sa likod ng Tutuban. Yan, dyan kami daw sasakay guys ng bus papuntang Bulacan. Okay, so punta na tayo guys. Tawid na tayo. Okay, punta na tayo dyan. Para naman sa ganon ay makasakay na tayo. So ayun guys, nandito na kami sa, sa gilid ng Tutuban. Sabi nung Manong Guard, Diretsuhin lang daw namin to guys. Medyo mahaba yung nilakad namin. From there. Ang layo, yan.
Dulo to dulo.
Oo, tapos nandito na kami guys. Ayan o, mga, sa, mga bus. Papunta na to guys ng Bulacan.
Basta ano, Bulacan, Bulacan. Tapos, basta red building.
Okay, papasok na kami. Ayan. Ito daw guys yung sasakyan namin. Oh guys, papasok na kami dito sa loob. Oh, mauna ka na, Mal. Pili ka dun sa may ano. Papasok na si Mahal guys. Ayan. Hey. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng bus ni Mahal. Ayan, papunta na kami guys ng Bulacan, Bulacan. Ayan. Ang layo ng lakad namin guys, ang init.
Town Plaza.
Diba? Nakakaloka guys, paalis na yung bus namin.
So, ang travel time is one hour and three minutes as per map.
Ah, okay. So magpabiyahe kami guys ng higit isang oras or more or less. And samahan nyo kami guys sa aming biyahe.
One and a half. Kasama na yung traffic.
Paalis na kami.
Three days later.
Guys, nandito na kami. Kakababa lang namin guys ng bus. Ayan, so sasakay na kami ng tricycle kasi pupunta na kami guys doon kila Beshy.
Ayun na nga mga ka-R B, nakasakay na kami dito sa tricycle pero kita nyo naman, struggle is real dito sa aming eksena dito kasi ang sikip sa lalaki ng katawan namin guys. Medyo napipitpit na kami dito sa loob ni Mahal.
Dito na kami guys.
Ayan, excited lang.
Malapit na.
Naghahalo yung gutom namin dito guys, tsaka yung excitement kasi in a while nandun na kami sa bahay nila Beshy. Ayan. Konting ano pa, tiis pa ng higpit dito sa loob ng tricycle.
Ay tayo ng tricycle mga ka-R B.
Medyo maliit kasi yung tricycle guys, kaya medyo nahihirapan kami ni Mahal.
Dito na kami guys. Dito na kami. Nakabukas ang gate. Papasok na lang kami. Hello! Ay! Nandito na kami guys! Sa Ambaler ng ni Beshy. Hello!
I miss you all!
Ay! Kabog na kabog! Hi ka sa vlog! Ang sexy mo naman, T. <laughs>
Yung totoo.
Ang totoo. Ay, grabe.
Kumusta ang biyahe?
Grabe, nakakaloka.
Para kayong ano, para kayong nagbiyahe ng ano, Baguio. Ano?
Mm-mm. Kaya lang nakakatawa, mura lang ang nagastos namin. Wala kaming toll gate, gas, et cetera.
Hi guys!
Ay, miss you, Beshi.
Andito na sila.
Correctus. Hi, tita! Kamusta ka? Ayan si tita, guys, oh. Tita pa rin. <laughs> Nakarating din kami, guys, sa wakas ng safe and sound.
Opo muna kayo. Kakain na ba kayo?
Diba? Ha?
Kakain na?
Oo.
Oo na?
Guys, so si Shanti, kapatid ni Grace. Say hi ka sa vlog. Kung saan-saan sila nagpupunta, oh, kakargahin daw guys ni Mahal. Careful ka ha, baka mamaya.
Shanti!
Inaamoy-amoy niya guys si Mahal, oh.
Mm, ako to.
Mm, diba?
Okay, ito.
Ayaw niya, oh.
Ayaw niya.
Allah! Ayaw niya. Ba't ah, dinidilaan ka?
Papakilala mo, kinikilala niya muna.
Kinikilala ka. Allah. Gray tuloy ba <laughs> Shanti!
Kapatid, sa amin si Gray eh. Kapatid.
So ayan mga ka-R B, nandito na kami kila Beshi dahil kadarating namin. Kakain muna kami ng lunch dahil maraming magaganap today. Maraming mga magaganap na mga ano, revelasyon.
Revelasyon.
Charing.
Hmm?
Ha!
Ay, bilat!
Ay! Bilat! Ay! Say hi ka sa vlog!
Ala!
Vlog.
Charing. <laughs> Hi mga ka-R B, complete na ang ano, tropang hamog.
Bagoong.
Dala niya yan?
Hindi.
Hindi, sa inyo.
Ininit ko.
Kala ko dala niya, hindi pa kumakain eh.
Kaya hindi ako umaakyat eh. Halika na, kain ka na. Kaya hindi ako umaakyat, nag-iinit ako.
Kumain ka na.
Baba mo dito.
Mm-mm.
Para naririnig mo ba tinatawag mo? Christopher, Christopher.
Christopher De Leon, gano'n. Nasa si Vilma Santos. Ay guys, ang, ang ano, ang haba ng tinakbo naming oras.
Oh, baka gusto niya ng bagoong.
Sige lang. Kain tayo.
Ayun, baso oh.
Ay, ang sarap. Thank you, Lord. Hindi kayo titigil? <laughs>
Kasabay ni Shanti dumating yun dati. Ay, hindi. Mga nauna lang ni Shanti ng ilang linggo.
Ay, sorry.
Hmm?
Ito, yung husky.
So, Shanti ba mabili sa pagkain?
Shanti?
Oo.
Ano, wet food lang. Tsaka yung...
Ang gastos ni, ang gastos ni Gray, grabe.
Bakit? Ano kinakain mo?
Ang sa sa ulo niya.
Puro mga um, in-order ko online.
Ano ba in-order mo?
Ayaw niya ng kanin.
Ay, hindi naman talaga siya Ng kanin.
Kaya nga, mm.
Ang in-order ko, ayun no, ganon. Yung wet food niya.
Yung Whiskas.
four hundred yan. Ano, Smart Heart na yung inano ko. Kasi di ba nagkadugo siya sa ihi?
Mm.
Parang ano yun, mataas yung sodium ng Whiskas.
Mm.
Nagkakaroon siya ng renal problem. Kaya yan yung inano, pinalit ko. Tapos ayun, isang sakong ano, ayun oh, Smart Heart. Ganun lang.
May binili kami ah.
Pero Smart Heart yung brand.
Ano yung brand na gusto niya? Yung malambot. Yung solid food niya. Yung ang tawag nun?
Royal Canin?
Ro- yung Royal Canin.
Ron, Yora. Mm-mm.
Gusto niya yon?
Gusto niya yun.
Yung adik na adik siya doon.
Tapos yung isa, yung isang malaki, yung, ang ingay naman.
Parang ano niya.
Ayan pa. So, doon ko na-realize na, Beshi, talagang yung mga namamatay pala, no? Yung in just one nap, na-crack to, na talagang bukas yan, tapos, um, life realization talaga yung nangyari sa akin.
Correct, correct.
Kasi no one will can tell eh.
Oo.
'Di ba? Yun na nga eh.
Hindi natin masabi.
Kasi 'di ba sa